Make your body wine like me. You will never find someone like me. I wanna boom bang bang with your body, yo. We gonna rock it up before we take it slow. Girl, let me rock you, rock you like a rodeo.
Touch it, touch.
One, two, three.
Guys, may nagpadalang makeup product sa atin, si Sace Lady. Balak kong gawin na makeup look is si Joker. Kahit hindi ako marunong mag-makeup. So, let's try, guys. Mag-primer muna ako para maging smooth ang face natin. So, di ba guys, maputi si Joker. So, gagamit tayo ng foundation. Gamitin natin tong color cream na pwede sa lips tsaka sa eyes. So, sa eyebrows naman tayo, guys. Gamitin ko tong eyebrow pencil. Yeah! So, yun guys, kamukha na natin si Joker. Anak, ano ginagawa mo? Nay, ako po si Joker. Mukha kang Joker na binugbog. Akin na lang yung mga makeup na yan. Di ka marunong. Mars, ikaw ba yan? Uy, Mars, kamusta ka na? Mars, buntis ba anak mo? Paano mo naman nasabi, Mars? Ba't ganun? Ang laki ng tiyan. Imposible yun, Mars. Wala ngang jowa yun eh. <laughs> Ay naku, Mars, tanungin na lang natin. Anak, punta ka nga dito. Ano yun, Nay? Anak, di ba wala ka naman jowa? Nay, aamin na po ako. May jowa po talaga ako. Pero di naman kayo nakikita, di ba? Nay, madalas po kami magkita. Pero di ka naman buntis, di ba, anak? Nay, may aaminin ako sa'yo. Isang buwan na akong... Naku, ayan na ba sinasabi ko sa'yo, Mars? Anak, ba't ngayon mo lang sinabi sa akin? Magkakaapo na tayo. Nagdadalang tae.
Kapatid, hop, hop, kalma lang kapatid. Sa sarili ay subukan mong makinig. Nag-iinit ka, kailangan mo na ng
Sa malamig, sa malamig. Sa malamig, sa malamig.
Tired and bored of online meetings? I found a cool app. It's more fun here. You create your own space. Go everywhere in the room. Watch TV like in real life. Listen to music with your friends. Grab a drink, sure. Play games with people. Customize your space.
Ah, Nay, papasok na ako ng school. Ah, sige anak. Oh, ito, baon mo. Alis na ako, Nay. Ay, wait, teka lang anak. Dalhin mo tong tubig. Uy, Mars, may Ako sa'yo. Ay, Mars, ito na nga. Wait lang. Nanganak na yung kapitbahay natin. Tapos ang balita, hindi daw kamukha ng tatay. Ay, grabe naman yan. Malaking issue yan, Mare. Ano ba yan? Ang tagal ni nanay. Oh, Mars, nandiyan na pala yung asawa mo. Hi, mahal. Oh, mahal, lasing ka na naman. Papasok ka nga dito. <laughs> Nay, aalis na ako ah. Teka lang, anak, dalhin mo to. Ingat ka ah. Sige na, Nay. Init. Inom muna ako. Ah! Lasang tubig. Baka ibang flavor lang.
A few moments later.
Kyle, bakit ngayon ka lang? Late ka na. Good morning, classmates. Hi, ma'am. Ang ganda mo naman. Ano pinagsasabi mo? Lasing ka ba? Ako? Lasing? Baliw ka na ata eh. Oh! Malapit na mamatay ang nanay niyo. Mamamatay na ako, Dok. Hindi pwede mamatay nanay namin. Mga anak, bago ako mamatay, ibibigay ko na yung mga pamana niyo. Pamana? Ano kayang ipapamana sa akin? Bahay? Kotse? Pera? Kyle, sa'yo ko ipapamana tong bahay. Oh, sa akin na tong bahay, Nay. Oh, ikaw, sa'yo na tong kotse. Nay, sa akin na yung kotse. Ikaw naman, Brianna, sa'yo na lahat ng pera ko. Password niyan ay 6969. Sa akin na lahat ng pera? Hindi namin to kailangan. Ikaw kailangan namin, Nay. Ah, Nay, anong ipapamana mo sa akin? <laughs> Ah, ikaw? Sa'yo na lang yung boyfriend ko. May boyfriend na ako. Pero sige, the more the merrier.
A few moments later.
Hindi na tatagal ang nanay niyo. Parang ito na yun, mga anak. Nay, Nay, wag! Ba't pa kasi kailangan mamatay eh? Be, swap tayo. Sa'yo na lang isa kong boyfriend, tapos sa akin na lang yung pera. Ayoko nga. Pambibili ko to ng bagong iPhone. <laughs> Damot mo! Akin na! Kuya, akin na lang yung kotse. Sa'yo na lang tong bahay. Be, akin yung kotse. Akin na yung susi! Sa'yo na lang tong bahay, oh! Ayoko nga eh! Asan na yan? Ayoko nga! Asan na yan? Akin na yung sabi! Nyeta kayo! Patay na nga ako! Nag-aaway pa rin kayo? Nay! Buhay ka? Dok! Pa-cancel na lang yung sakit ko! Mabubuhay na lang pala ako! Na-cancel ko na, madam! Ibalik niyo sa akin yung mga pinamana ko sa inyo! Punyeta kayo, ah!
Sana di niya ako makita.
Hi, Mare! Nahuli din kita! Ah, may nakakalimutan ka ata? Ah, ano yung nakalimutan ko, Mars? Nakalimutan mong bayaran yung utang mo sa akin. Asan na? Ah, wala pa akong pera eh. Babayaran mo o ipapakulong kita? Ayaw mo tumigil, ah. Nay! Ipapabayad mo pa ba yung utang ko sa'yo? Hindi na, Mare. Huwag mo nang bayaran yun. Buti naman. Bigyan mo ako ng pera. Pera? Ito, sa'yo na yung wallet ko, oh. Saan na ba si nanay? Ganda na relo mo, ah. Akin na yan. Ah, eto, Mare. Oh, sa'yo na to, oh. Nay! Anong nangyayari sa'yo? Oh, sa'yo na din yung mga kotse ko, tsaka yung bahay namin, oh.
Dami nito ah. Aalis na ako. Nay, gising! Ha? Ba't mo binigay lahat sa kanya? Walang hiyang babae yun! Anong gagawin natin, Nay? Huwag kang mag-alala, anak. May kapangyarihan ako. Superhero ka, Nay! Watch and learn ka, anak. Naloko din kita. Saan ka pupunta? Akin na yan! Ayoko! Wow, ang galing mo, Nay! Bago ka lumaban, magpalakas ka muna. Maghihiganti ako sa'yo! Gusto mo ng malakas? Eto! Malakas! Magpalakas muna kayo. <laughs> Click niyo yung bio para lumakas din kayo. Mga anak, nandito na ako. <laughs> Buti pa ako may ginagawa. Di kagaya ng isa dyan. Hoy, babae ka! Buti pa yung kapatid mo naglilinis. Ikaw, puro cellphone ka dyan. Gumalaw ka naman, aba. Naistorbo ka naman eh. Aba, sumasagot ka pa. Teka lang, bubunutin ko yung wifi. Nay, wag! O bakit? Kausap mo lang naman yung boyfriend mong pangit. Hindi pangit boyfriend ko ah. Pangit kaya? Mas pogi pa ako dun eh. <laughs> Anong sabi mo? Bawiin mo yan! Pangit boyfriend mo. <laughs> Ah, ganun? Halika dito! Bleh! Nay! Punyeta kayo? Mag-aaway pa kayo ah! Eto kasi si Kyle na eh! Teka lang, sasabihin ko sa boyfriend mo na ang tamad-tamad mo! Nay, sa'yo na to! Manahimik ka na! Wow, anak, saan mo galing to? Dun yan na isa nilalaro ko, yung cooking burger. Magluluto ka lang ng burger tapos kikita ka na. Pwede ba ako dyan? Kahit sino pwede maglaro nito. Kaya download mo na, Nay, para kumita ka na ng malaki. Ito na nga, oh, dami ko na nabenta burger. Kaya ikaw, i-download mo na. Link on my bio. Ano pang hinihintay mo dyan? Ang dami natin napamili, anak! Oo nga, Nay. Ang aesthetic nito. May OOTD na naman ako. Anak, sino yun? Mukha silang masamang tao, Nay. Papunta sila dito, anak. Takbo na tayo. Sige, Nay. Anak, bilisan mo!
A few moments later.
Ano to? Bakit niyo kami kinidnap? Anong gagawin niyo sa amin? Mukhang mamahalin yung dala niyong gamit dyan, ah. Marami kayong pera, no? <laughs> Bobo ka ba? Okay lang to. Nilagay lang namin sa paper bag para magmukha kami sosyal. Wow! Mukhang nakadalawa tayo ngayon, boss, ah. Oh, bakit, anak? Eh, boyfriend ko to, Nay, eh. Walanghiya ka? Bakit mo kami kinidnap? Aba, ayos yung boyfriend mo, ah. Hindi ko naman alam na kinuha nila kayo. Eto ba trabaho mo? Nangingidnap? Ah, part-time lang to. Ang mahal kasi na pinapabili mo eh. iPhone 13 Pro Max. Kala mo ganda mo. Ano pa hinihintay mo? Nakawan na natin sila. Manahimik ka dyan!
Oh, girlfriend ko yan, no? Bakit ko sila nanakawan? Isusumbong kita sa nanay mo! Teka lang. Hello, tita? Yung anak mo, nangingidnap! Oh. Punyeta kang bata ka? Pabigat ka na nga, namemerwisyo ka pa? Humanda ka sa akin! <laughs> Lagot ka sa nanay mo! <laughs> Aalis na ako dito! Ops! Akala mo makakatakas ka? Andito rin mga pulis! Hulihin niyo na to! Makukulong na naman ako! <laughs> Nay, gusto ko daw makilala ng jowa ko. <laughs> May jowa ka pala, anak? Oo naman, Nay. Sa ganda kong to. Ay, eto pala siya, Nay. Oh, kasama niya pala lolo niya. Ano lolo, Nay? Yan yung jowa ko. 75 years old na siya. Ha? Jowa mo yan? Eh, malapit na mamatay yan eh. <laughs> Grabe ka naman! Malakas pa ako! <coughs> Oh, ayan na! Inuubo na! Nay, ano ka ba? Sa akin mapupunta lahat ng pera niya. Ah, sige. So, yayaman na tayo. Oo, Nay. Yayaman na tayo. Ah, sige. Pinapayagan ko na kayo magpakasal ng anak ko. <gasps> Talaga? Salamat, ah! Ano nangyayari sa'yo, babe? <coughs> Mamamatay na ata ako, babe! Ha? Mamamatay? Di ko kaya mawala ka, babe! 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 <laughs> Bago ka mamatay, bibigay mo muna sa akin yung password ng bangko mo. Tapos, di ba sa akin nakapangalan yung lupa niyo, tsaka yung mga sasakyan? Pati lahat ng pera mo, di ba sa akin? Sabi na eh! Pera lang habol mo sa akin! Ah, hindi, hindi. Joke lang yun, joke lang yun. Maghiwalay na tayo! Wala ka makuha sa akin! Gold digger! Ang bobo mo naman, anak! Gusto ko lang yumaman eh! <laughs> Nasaan na ba yung mga anak ko? Mga anak! Gising na kayo! Kuya, gising! Gising ka na, kuya! Ayaw mo gumising, ha? Gising! <gasps> Kyle! Anong ginawa mo? Humanda ka sa akin! Good morning, babe! Kamusta tulog mo?
Ah, eto, napanaginipan ko si Nicole.
Sino si Nicole? Kabit mo yun, no?
Aso namin yun, baliw.
Ah, akala ko may iba ka na eh. I love you, babe. <laughs> Ano ba yan, ate? Ang aga-aga. Jowa inaatupag mo. Huwag ka nga epal. Ikaw nga puro aral eh. Humanap ka nga ng jowa mo. Kesa naman sa'yo, puro landi. Kaya puro ka bagsak. Ang tagal bumaba ng mga ina. Sabing bumaba na kayo eh. Sabing bumaba na kayo? Humanda kayo sa akin. Sabing bumaba na para kumain eh. Ila-lock ko tong pinto. Huwag na kayong bababa. Lagot kayo. Yan, ang babagal nyo kasi. Kakausapin ko na lang yung baby ko. Ba't di pa kasi kayo bumaba? Gutom na ako. Bahala kayo dyan. Ang iingay nyo. Ay, nakaka-stress. Magti-TikTok na lang ako.
Mga anak, mag-aaral na kayo sa Lunes! Yes! Sa wakas! Face-to-face class na! Ayoko pa mag-aral! Babe, magkikita na tayo! Anay, kailangan ko po ng notebook. Oh, eto sa'yo! Limited edition planner to, ah! Wow! Thank you, Nay! Ang ganda! Ano yung